Ako'y nagagalak na makita kayo ngayong umagang ito, solid na solid, no, dito sa Barangay Northside. At nagpapasalamat ako, no, sa patuloy na suporta ninyo sa amin, mga lingkod bayan dito sa Taguig. Commemorate yung piyesta natin sa St. Michael Archangel. Patuloy natin i-celebrate, no, ang piyesta. Mag-enjoy kayo, ang araw na ito ay para sa inyo. And of course, makakaasa naman po kayo, no, ng inyong lingkod na si Cong. Jorge Bocobo ay parating nandito. No, blessed Sunday sa inyo. Let's not lose hope, okay? Kailangan meron tayo parating hope para sa inyo, para sa ating sarili, sa ating pamilya, sa ating lungsod ng Taguig, and sa ating bansa. At makakaasa naman kayo na patuloy na pag meron tayong hope at pananampalataya sa Panginoon, sigurado ibibigay niya ang magandang kinabukasan para sa ating bansa.